nine hundred million peso Philippine shrimp exports sa U S maaaring maapektuhan ng ban. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nanganganib na maapektuhan ang nasa nine hundred million pesos na eksportasyon ng shrimp o hipon ng Pilipinas sa Estados Unidos. Ito'y matapos pagbawalan ng United States ang pag-aangkat ng hipon na nabingwit gamit ang turtle excluder devices na nakakaapekto sa mga pagong. Sa ilalim ito ng Section six oh nine ng U S Public Law one oh one hanggang one sixty-two. Matatandaang noong May twelve, twenty twenty-three, inilabas ng gobyerno ng Estados Unidos ang listahan ng mga bansang maaaring mag-export sa kanila ng hipon at hindi kabilang dito ang Pilipinas. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.